Buntis kasi ito mga ka-farmers, eh baka magkasakit lang sa ano, pag nabasa sa ulan. So, the good thing is kumakain siya ng mga alternative na feeds. Kaya okay lang. Kahit di na muna natin ilalabas. Feeding time tayo mga ka-farmers. Papakain tayo kay Petra. Since uh, naulan, hindi natin siya pwede munang ilabas. Dito lang muna siya sa loob. At uh, kagandahan sa kambing na to mga ka-farmers, nakain lang siya ng uh, mga feeds. Yung copra meal at saka uh, darak. So kahit di na muna natin siya ilalabas para hindi siya mabasa sa ulan. Kasi buntis kasi ito mga ka-farmers, eh baka magkasakit lang sa ano, pag nabasa sa ulan. So the good thing is kumakain siya ng mga alternative na feeds. Kaya okay lang. Kahit di na muna natin ilalabas. May bagyo kasi ngayon mga ka-farmers, kaya sigurado maghapong ulan na naman to. Malakas din siya kumain mga ka-farmers, oh. Ito lang kagandahan sa kambing na to mga ka-farmers. Hindi tayo mahirapan maghanap ng uh, pagkain. Kasi yung pagkain niya, eh, meron din naman tayo niyan kasi yung darak, yun din ginagamit natin sa ating uh, inahing baboy. So, ang binibili na lang natin ay itong copra meal. Ay marami naman tayong mabibilan nito, nasa mga agrivet supply, yung daming uh, copra meal. Kaya hindi mahirap hanapin yung pagkain niya mga ka-farmers. Kaya goods na goods tayo dito. So kay mga ka-farmers, uh, papakain din tayo sa ating mga ibang alaga dito, ang ating baboy at ating mga manok. At uh, meron tayong sisiw na pupugarin ngayon. Tapos na yun na siguro, siguro tapos na mapisa lahat yun. So kailangan pugarin natin yun. So okay mga ka-farmers, at uh, marami tayong gagawin ngayon.
Feeding time tayo mga ka-farmers. Papakain tayo kay Petra. Since uh, naulan, hindi natin siya pwede munang ilabas. Dito lang muna siya sa loob. At uh, kagandahan sa kambing na to mga ka-farmers, nakain lang siya ng uh, mga feeds. Yung copramil at saka uh, darak. So kahit di na muna natin siya ilalabas para hindi siya mabasa sa ulan. Kasi buntis kasi ito mga ka-farmers, eh baka magkasakit lang sa ano pag nabasa sa ulan. So the good thing is kumakain siya ng mga alternative na feeds. Kaya okay lang. Kahit di na muna natin ilalabas. Malakas din siya kumain mga ka-farmers, oh. Ito lang kagandahan sa kambing na ito mga ka-farmers. Hindi tayo mahirapan maghanap ng uh, pagkain. Kasi yung pagkain niya, eh meron din naman tayo niyan kasi yung darak, yun din ginagamit natin sa ating uh, inahing baboy. So ang binibili na lang natin ay itong Copramil. Ay marami naman tayong mabibilan nito, nasa mga agribit supply, ang daming uh, Copramil. Kaya hindi mahirap hanapin yung pagkain niya mga ka-farmers. Kaya goods na goods tayo dito. So kay mga ka-farmers, uh, papakain din tayo sa ating mga ibang alaga dito, ating baboy at ating mga manok. At uh, meron tayong sisiw na pupugarin ngayon. Tapos na yun na siguro, siguro tapos na mapisa lahat yun. So kailangan pugarin natin yun. Meron tayong new hatch mga ka-farmers. Ang dami, siyam na piraso. Siya pinakamaraming napapisa ngayon. Siya ang nakapisa ng siyam. Yung dalawa kasi nating bagong papisa, merong tatlo, apat. Sa kanya siyam lahat. Dami mga ka-farmers. Sana ma-survive lahat ng mga ka-farmers. Yung iba kasi dito, bagong ano lang, oh, bagong hatch lang, bumaba na kasi yung inahin. Iniwan niya daw sa pugad na yung mga sisiw. Kaya tinanggal na natin mga ka-farmers. Sana maging uh, ano to. Ang lamig pa naman ngayon mga ka-farmers at naulan. Yung sisiw na yan mga ka-farmers, iniwan ng nanay. Buti naalagaan itong ano, Brahma natin. Kawawa yung sisiw na yan mga ka-farmers.
Para na rin nanay itong tandang natin na Brahma. Tinatago niya yan mga ka-farmers sa pakpak niya. Lapag sa gabi. Sana mag-survive yung sisiw na yan. Iniiwan ng nanay yan eh. Buti lang mabait tong Bruno natin. Inaalagaan niya yung hindi sa kanyang sisiw.